Yan, kakabsat mga bunsoy, ibagdarabi sa inyo lahat. Andito tayo sa may Esplanade. Dito sa may uh, likod lang ng post office. Ito, Esplanade sa gabi. Esplanade by gabi. Lagi kasi tayo pumupunta dito araw. Ngayong gabi. Ganda ng view rito kasi sa paggabi. Yan o. Upload videos lang kakabsat mga bunsoy. Oh. Yan o. Kabila, Escolta yan. Yan ang Escolta. Uh, Santa Cruz Bridge. Yan. Santa Cruz Bridge. Ito, Escolta. Yan. Lakad-lakad lang tayo dito. Uh, Esplanade. Esplanade. Yan o. Bagong bukas lang. Kahapon lang yata inaugurate. Oo. Pwedeng pwede na. Eh, hindi iba-iba kulay. Nagiging red, nagiging blue. Uh, changing of colors. Eh. Ngayon green. Mamaya-maya, iba na naman kulay niyan. Yeah, blue. Blue na, di ba? Blue. Yeah, blue. Color blue na siya, di ba? Yeah. Upload videos lang tayo rito. Yan. Lumang building na yata yung pula na yun, no? Sa kabila. Yung green. Naging green na siya. Di ba? Uh, nagpapalit-palit na kasi ng kulay, kakabsat mga bonsai. Yan. Ganda rito. Saka mahangin. Diba? Yan, pula na, pula. Diba? Mga kapwa ko vloggers dyan. Punta kayo dito. Oh. Mga kakabsat na vloggers dyan. Oh, punta kayo dito sa may Esplanade. Yan, maganda rito. Ayan. Baka next week, babalik tayo rito mag-live. Magla-live talaga ako rito next week. Yan. Yan yung bagong, eto, ah, Santa Cruz Bridge to. Itong Santa Cruz Bridge. Yan. Yung kabila, ah, Binondo. Binondo Intramuros Bridge yung kabila. Upload videos lang tayo rito ngayon. Kasi gabi na rin. Maganda rito. Atrasado na kasi ang punta ngayon. Nakita kasi ni Kabsat ano eh, Rising Vlog eh. Diba? Yan.
Ganda oh. Ganda ng view rito. Yan, yung mga uh, skyline building ng Escolta. Skyline buildings ng Escolta. Para ka na rin nasa Makati, di ba? Ganda rito. Ito ang ito ang ano, ito ang content, hindi yung Dolomite. Nakakasawa ng Dolomite niyan. Uh, mabibwisit ka lang doon. Makikitid ang utak ng mga tao ron. Mm-hmm. Porque porke project ni Digong, bawal na pumunta. Pagbawalan kaya natin sila pumunta rito, di ba? Kasi project to ni Apo Bongbong. Project to ni Apo Bongbong, hindi project to ni Digong ha. <laughs> Wala na si Digong noon nung ginawa to. Wala na si Digong. Wala na si Digong doon nung inumpisahan to. Ganda oh. Pioneer Building, yan. Escolta yung kabila. Daming tao ngayon kasi linggo. Yan. Barreto. Yan. Tayo sa kabila. Yan. Ayan, Santa Cruz Bridge. Ito ang Santa Cruz Bridge ah. Sa kabila, ang ganda rin. Chinatown naman yun. Oh, next time, next time, pupunta rin tayo doon. May ganda rin ilaw doon sa Chinatown. Pagoda doon.
Sabi ko, di ba kanina yan?
Yan yung Intramuros Bridge. Nasa baba tayo. Naglalakad tayo ngayon sa may ilalim ng Santa Cruz Bridge. Ito ay natatanaw natin. Ah, ito ang Intramuros Bridge. Intramuros Binondo Bridge. Yan.
Hi, Papa, right?
Ay, ay.
It's so high.
Ay, ay.
Yun ang El, El Hogar Building. Yun, yun. El Hogar Building yun. Lumang building na siya. El Hogar Building yun. Yung mababa. Yung nasa gitna. Diba? Sagarin muna natin dito sa dulo. Ang ganda kasi ng view rito. Oh, mas maganda ba? Mas maganda ba ang Dolomite o ito? Dito na, di ba? Yan, El Hogar Building. Iconic yung building na yan. Yan, madilim lang kasi mababa na yan. Ah, El Hogar Building. Intramuros, Binondo Bridge yan. Sarap dito mag-live.
Parang uh, vlogger din to eh. Kilala ko to.
Si Kabsat Macoy. <laughs> Eh ako.
Oy, Kabsat, Makoy, kamusta?
Basta Kabsat, basta Kabsat Black.
Oo.
Okay lang.
So, anong balita sa atin?
Medyo medyo naglalaylo, laylo-laylo tayo ngayon.
Naka-live ka?
Iba iba na yung iba na ang tiyempo ngayon, di ba?
Laylo?
Iba-iba na grupo eh, di ba? Mas maganda nung mas maganda nung araw na walang ano, mahirap ang mas maganda yung dati.
Eh, ganun talaga. Sabi nga, walang forever. Maliwanag ang paligid, oh. Maliwanag dito, ma'am. Si Mang, ito, ah, may uh, vlogger ako kasama, no? Si Mang.
Kabsat Macoy.
Kabsat, Makoy.
Loyalist. <laughs> Solid ah, baka akala nila gano'n ah.
Hmm.
<laughs> Solid tayo.
Makay, dito ako sa ano, kasi ito parang, parang,
Saka ba, dito ba, dito ka ba madalas? Si Kuya Edwin madalas dito eh.
oh, si Edwin.
Ah, si Kuya, tinatawid niya, yun, yan, tinatawid niya lang yan.
Oh. Pero ako, ano na ako, uh, jam-jam na ako.
Ah. <laughs> Kabsat.
Ano yung ano, channel niyo?
Ha?
Ano channel?
Kabsat Macoy.
Kabsat, Makoy.
Kabsat Makoy.
Kabsat Macoy vlog. Teka, ano kasi ako, ganun-ganun lang. Minsan nasa Baguio. Hindi, madalas sa Baguio.
Oo.
Baguio boy ako eh. Walang dito sa Maynila, yan. Dito. Totally tapos, tap, totally tapos na ba to?
Hindi, una ka, sundo siya.
Hindi pa.
Hindi pa. Inaayos pa yan sa dulo.
Doon. Kabilang dulo, di pa yata tapos Black.
Sa dulo, dugtungan pa yan.
Sabi nila, hanggang ano nga daw yan eh. Hanggang Guadalupe nga daw yan. Sana nga. <laughs> Eh, Kabsat Black. Ingat, Kabsat Black. Yan. Yan, di ba?
Ay, si ate. Mag-i-swimming na yata. <laughs> Ginawa mong ano te, ah, Dolomite ah. Ganda rito. Si Black M P H yun, si Kabsat. Mm. Totoo naman yung sinabi ko sa kanya, di ba? Medyo laylo muna tayo ngayon. Grupo-grupo na eh. Hirap na yung grupo-grupo talaga. Mas masaya yung dati. Ginulo ng, ginulo kasi ng mga Duterte, di ba? Ang unity, unity team. Sila naman ang sira sa unity team talaga eh. Di ba? Ang ganda oh. Yan, yung Hogar Building. Hanggang dyan lang po. <laughs> Yan, yan yung El Hogar Building. Lumang building na yan. Yung katapat natin. Ganda rito sa gabi. Sabi ko na, babalikan ko talaga sa gabi to eh. Araw ako lagi dito nag-ano eh. Nagko-content eh. Yan.
Tapos ano, gawa ng ano, gawa ng
Posing talaga si ate ah. Gaano oras kayo, boss? Gaano oras kayo open? Ah, twenty-four oras na. Wala na talagang anuan. Eh, boss. twenty-four hours pala to. Maganda, twenty-four hours tapos libre. Dolomite may oras, di ba? Na ako. <coughs> Live live pa rin tayo. Upload videos lang. Di pala tayo magla-live ngayon. Upload videos lang. Upload videos lang tayo. Hanapin ko si Brother Infinite. Ay, si Brother Rising Vlog. Yan.
Hmm, ganda rito.
Hoy, kamusta na?
El Hogar Building. Yan sa kabila, maliit. Yan no, El Hogar Building. Hindi masyado makita, madilim eh. Pero iconic tong building na to. El Hogar Building. Yan. Dulo natin, dulo natin.
Mabait naman yung mga pinsan ko eh. Lalo na yung mga lolo ko. Tatanggapin ka nila ng buong buo.
Yan yung ano, yun no.
Maganda pumunta doon pag ano,
Yan na yung
reunion.
Binondo Intramuros Bridge.
Dami mong ano doon, dami mong, yun.
Iconic.
Kahit na sino, ano, ano yun? Mag-bless ka doon kahit saan. Marami ka magbibilas sa'yo. Pasko, maganda nga yun.
Yun, kitang-kita pala yung Binondo rito. Ay, itong El Hogar Building. Yan.
Kaya pala dito paligid ng ano, ng masarap kasi magpahinga pag sa bahay mo talaga, tapos higaan mo eh.
El Hogar Building. Yan.
Ito, Binondo Intramuros Bridge. Iconic din to. Tinapos si Apo Bongbong yan. Project ni Digong, di niya tinapos. Ay, President Bongbong ang nagtapos. Tapos sasabihin nila, sasabihin nila project ni Digong. Tinapos lang ni project nga ni Digong, pero hindi niya tinapos. Ganun lang yon. Siyempre, may credit yan. Yun nagtapos. Sino ba nagtapos? Ba si Apo Bongbong? Yan o. Diba? Wala, hanggang dito na lang eh. Oh, over the bakod kayo dyan, te. Kaya yan.
Wait lang, takot ka.
Di yan, wala. Kung may makakita.
Akala ko kasi dugtong niya pala. Hindi pa pala, no?
Di pa yata tapos kasi may mga ano, hindi pa tapos eh.
Ah, saan papunta to, sir? Paano yan?
Ito? Yan, sa kabila.
Ah, sa kabila na.
Oo, oh, pa-Binondo na yan.
Hindi, ito, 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 ito.
Saan?
Ito, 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 ah.
Pag gano'n, papuntang Intramuros.
Ah, Intramuros na yun. Tara. Intramuros na pala.
Pag gano'n, para, Intramuros na yan.
Open ba ang Intramuros? Open pa rin. Open.
Oo. Oh.
Ah.
Ala, ala. <laughs> Okay lang.
Okay na.
Wala mong bantay. Oo, oh, diba? <laughs> Ewan ko sa binabarahan. Tapos naman eh.
Isa pa, isa pa, isa pa. Ayun, Kati Rona pa. Telling ko to din eh. Telling ko dito, te.
Doon sa may tinuro sa akin ni Kabsat Daddy D, maganda rin doon eh, sa gabi. Maganda rin mag-live doon eh. Pero mas maganda talaga rito.
Ay, wala na akong kausap.
Bawa, umubo yata dyan. Pauwi na rin tayo. Gagabihin na naman tayo eh. Pauwi na rin tayo. Pero actually nga, mas maganda talaga dito pag gabi. Mm-mm. Naalala ko kasing kotse ko eh. Kung di ko lang pinarada kung sa, uh, ano yun. Kahit alas nuwebe, pwede ako rito eh. Takot kasi baka ano nila yung kotse ko dun. Hilain eh.
Ah, kami nagabuhos yan, no, idol. Ah, transit mixer, uh, dala ko uh, Jones Bridge sa uh, yung idol. Ay!
Nakapunta ka na ba dun sa, ito yung Heritage, di ba? May parang park doon na panay ilaw eh. Tinuro sa akin ni Kabsat Daddy D. Ako nga nakapunta na eh. Basta ito yung Heritage Hotel, tawid ka, tawid ka sa kabila.
Heritage.
Parang diretso mo lang, may parang park doon. Mas maganda rin doon sa gabi, panay ilaw din.
Ha?
Tinuro sa akin ni Kabsat Daddy D yun eh.
Sa may Drago, Drago.
Basta yung may ginagawang ano doon sa Roxas Boulevard. Ito yung Heritage Hotel, tawid ka sa kabila. O, ta, go, lang. Pagkasimula, makikita mo na. Ang ganda.
Sige, punta ko.
Oo, tinuro sa akin nila Kabsat Daddy D yun.
Oh.
Yo, di Kabsat. Dagdag man na rin yun.